Akin namin doon. Sa farm. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay magsisipi na naman ng lakatang saging. So ito po yung karaniwang namin ginagawa doon sa farm. Kung paano namin po sinisipi. Ito po yung lakatan na saging. Amin po siyang binibitin, ganyan. At dito po kami umuna sa ilalim. Dapat po matalim yung ating sanggot. Ito po yung sanggot na nagamit namin sa pagkuha ng tuba sa aming niyugan. <clears throat> Ito na po ay hindi ko na po ginagamit sa niyugan. Ito ay aking na lang pong sinisper dito sa bahay.
Ha?
Dapat po ay matalim talaga para hindi naman po magkalasog-lasog yung ating mga saging. At hindi naman mahirap kung kunin yung kanyang tangkay dito sa gitna. Isang ano mo lang ng sanggot ay mapuputol na. Tulad nito, malaki-laki. Kung mapurol yung ginagamit mo dito na tools, ay mahirapan kang pumutol.
Okay.
Akin naman po itong palulutuin. Ito yung natumbang mga saging doon pag salanta sa amin ng Bagyong Crising. So, harvest lang po namin doon last a few days. Dinaanan kami ng Bagyong Crising. So ito po ay hindi na na dala ng buyer kasi balak sana namin na sa susunod na harvestan po ito ay kukunin. <clears throat> Kaso, pagka tapos lang po namin ma-harvest, after two days ay dumating yung aming kalabang bagyo. So wala kaming nagawa at pinanood na lang namin makalatumba yung aming masaging at yung pwede naming makuna ng bunga ay kinuha na namin.
Ay, kapitong buhay na po. Uh, palutuin ko na lang ito at ibenta dito sa amin kasi yung buyer hindi po bibili ng ganitong klaseng saging dahil hindi pa nasa tamang edad yung kanyang pagkagulang. Mag-ingat lang po sa pag putol ng ganito. Baka madala yung kamay nyo. So, kita nyo naman. Dapat lang na ingatan po. Mag-iingat lang. Kunting practice lang at matututo rin kayong mag ano ng saging, magsipi. Hindi ko po ito trabaho. Pinatatrabaho ko na dahil yung mga tao ay andun sa farm. Itong saging andito sa bahay, dinala ko na. So wala na akong magagawa. Lahat yung aking nasipi. So nasa pitong buhig po ito. Yan po siguro nasa fifteen to twenty kilos yan. Wow! Paki-support po ng aming channel. Paki-like, comment, share, follow, at paki-subscribe ko ng aming YouTube channel.